Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Kung mayroon mang halatang natatakot sa usaping I C C, ito ay si dating P N P Chief at ngayoy Senador Ronald Bato de la Rosa. Si Bato ang madalas na naglalabas ng statement sa bawat update ni Trillanes ng estado ng mga kaso nila sa I C C.
What I am asking from this government is to be man enough to please tell us what's the real score. Sabihin lang. Wala, wala lang patalikod na transaksyon.
Kasama si dating Presidente Rodrigo Duterte at Bong Go. Kung gaano ka makikitang madalas na emosyonal si Bato ay ganun din ito pagdating sa usaping I C C. Hindi kagaya nila Duterte at Bong Go na kalmado lang. Simulat sapul ay inamin naman ni Bato na takot siya at ayaw niyang makulong sa The Hague sa Netherlands sa rason na hindi na niya makikita ang kanyang apo.
Ikaw, hindi ka ba takot na mapasok sa kulungan? Bakit lahat ba ng nakakulong ngayon ay uh, talagang uh, may kasalanan? Hindi naman. Hindi ako takot na sabihin mo mayroon akong nakumit na kasalanan. No. Takot ako na makulong dahil kawawa yung mga apo ko, hindi ko na makikita. Yun lang ang akin. Makulong ka, mabuti kung makulong ka lang dito sa Pilipinas. Ikukulong ka doon sa The Hague. Ano ngayon? Paano makabisita yung mga apo mo? They will grow up uh, lololess. So, kawawa naman yung mga apo ko. I love my apo so much.
Kaya ganito na lang kaapektado si Bato sa tuwing napag-uusapan ang nalalapit na paglabas ng arrest warrant nila na isisilbi umano ng Interpol.
So ang uh, aking tansya rito ay malapit-lapit na yung pag-issue ng uh, warrant of arrest uh, doon sa mga principally accused.
Dismayado si Bato sa mga kinukonsidera niya noong mga kaalyado nilang mga kongresista na ayon sa kanya ay panay papuri sa kanila noong panahong isinasagawa nila ang paglaban kontra sa iligal na bisyo. Pero ngayong naiba na ang estilo ng administrasyon ni Marcos sa pagsugpo sa kalakaran sa iligal na bato, ay marami na raw mga dating kaalyado nila ang naging oportunista at doon na sumama at kumampi sa pamahalaan ni Marcos, habang sila naman ni Duterte ay binabanatan at pilit na dinidiin sa mga kapalpakan at kasalanang nagawa noong ipinatupad nila ang laban kontra sa iligal na bisyo. Hindi na talaga napigilan pa ng senador ang pagdaloy ng kanyang emosyon at tuluyan na niyang pinatutsadahan ng mga para sa kanya ay mga oportunista.
So fast in changing their stand, in changing their views, and changing their, uh, you know, uh, everything. All I can say is that these people are so opportunistic. Nakakalungkot isipin, nakakalungkot isipin talaga. Kung gano'n sila kabilis noon, they are singing hallelujah to us for uh, thank you for the drug war, thank you for the peace and order, thank you for the tranquility, thank you for uh, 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 keeping the streets safe from uh, the drug menace. Thank you and thank you, bow and bow. Eh ngayon, you are the villain. Bakit kayo nag-conduct ng war on drugs? Bakit niyo ginawa yan? Mali yung ginawa ninyo. Oh, ganun kabilis magbago ang tao. Ganun, ganun kabilis.
Nagpantig ang tenga ng isa sa mga kongresistang nakarinig sa statement ni Bato kahit na hindi naman siya ang direktang pinatungkulan ng senador. Pero hindi ito nagustuhan ng dating pulis general, abogado at ngayoy kongresista ng second District ng Antipolo City na si Romeo Acop. Kaagad na binanata ni Acop si Bato at sinabing si Bato raw ang totoong oportunista at aso ni Rodrigo Duterte. Kung mayroon man daw na isang oportunista, ito raw ay si Bato de la Rosa dahil ginamit daw niya ang kanyang koneksyon kay dating Pangulong Duterte para maging P N P chief at senador. Pinangunahan daw ni Bato ang pagpatupad sa laban kontra sa ilegal na bisyo na ang tanging target ay ang mga walang kalaban-laban o pipitsugin, habang pinoprotektahan naman ang mga malalaking isda. Dagdag pa ng kongresista na wag raw dapat umasta si Bato na parang aso ni Rodrigo. Sa halip ay dapat raw na iprioridad ni Bato ang interes ng bansa at ang nakakabuti para sa mga mamamayang Pilipino. Ikinumpara pa ni Acop ang kanyang pagkapanalo bilang kongresista kay Bato. Siya raw ay nanalo bilang kongresista bunga ng kanyang magandang merito at hindi dahil sa siya ay nakisiksik lang at ginamit ang kasikatan ng iba. Vice Chairman sa ngayon si Acop sa apat na mga komite sa Kongreso na nag-iimbestiga sa Pogo, illegal na bisyo at E J K. Sapul sila Duterte at Bato sa mga isyu na ito. Hinamon rin ni Acop si Bato na pangalanan ang mga sinabi niyang mga oportunista. Klinaro pa ng kongresista na trabaho daw niya ang alamin ang katotohanan at panagutin ang may mga kasalanan kahit pa na sinuman ng mga ito. Hindi raw sila sa Kongreso maaaring pigilan kahit pa ng mga akusasyon at pananakot ng kahit na sinuman. Ang mga nangyayari ngayon na hidwaan sa pagitan ng Marcos at Duterte ay matagal nang nahulaan ng mga batikang analyst sa politika na talagang hindi na maiwasan simula noong binanata ni Duterte ang mga nasa Kongreso hanggang sa lumalim at lumalim pa ang patutsadahan ng dating mga magkaalyado. Sa labanang ito ay klarong nasa posisyon nila Marcos ang bintaha dahil sa sila ang nakaupo sa gobyerno. Hindi na bago ito dahil dati na rin itong naeksperyensya ng dating Pangulo ang kapangyarihan noong siya ay nasa pwesto.
Walang magawang sino mang kukontra sa kanya dahil madali lang ang maghanap ng kakampi kapag alam nilang may makukuha sila sa iyo bilang kabayaran sa kahit na anumang gusto mong ipagawa sa kanila. Paulit-ulit lang naman itong kalakaran sa politika dito sa Pilipinas. Kaya siguradong mahaba-haba pa ang dadanasing mga alegasyon ng mga Duterte sa iba't ibang mga kaso. Pero hindi na ito magiging katakataka kung sakaling manalo si Sara sa twenty twenty-eight at lilitaw na naman na puro lang pala gawa-gawa ang mga alegasyon laban sa kanila. Diyan na naman lalabas ang mga testimonya ng mga dumiin sa kanila at sasabihing pinilit lang silang magtestigo. May bago pa ba sa estilo ng politika sa ating bansa? Kakaiba ka talaga, Pilipinas, kaya hindi na katakataka ng napakabagal na pag-asenso ng ating bansa dahil sa paulit-ulit na lang ng mga nangyayari sa ating mga binobotong kandidato. Ikaw, hindi ka pa ba nawawalan ng gana sa asal ng mga politiko ng Pilipinas?
For all you know, Your Honor, the President is my godfather sa kasal. At the same time, he is also my compadre, Your Honor. Maraming beses na kaming naging kumpadre, Your Honor.
So siya pala, so siya pala ang ituturo mo eventually or ultimately. In, in- you know, siya pala talaga ang ituturo mo.
Kung maipit, Your Honor, sasabihin ko, magpalit tayo ng posisyon, Your Honor, ikaw mag-C P N P. Kung kaya mo bang implicate nga ng Presidente, Your Honor.
Please do not argue with me.
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador. Historiador.